Hello, Lolo Ely. Magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Singapore. Along Geylang. Geylang Avenue, Geylang Boulevard, Geylang Street. At uh, last day natin ng Singapore. Bukas uwi na tayo. Nahatid na natin ang mga super lola at super lolo sa hotel. At lalabas lang tayo para humimas ng gitara. Titignan natin yung pinakamalapit na guitar store dito sa Geylang area. Ginugol ko na, Music Team. Music Team, pupunta tayo doon. Mag-grab tayo. Uh, along ano siya, Coleman Street. Number five Coleman Street. Naka-corner siya sa Hill Street. At nandito tayo sa Geylang Street, floor six. At uh, dito tayo mag hail ng Grab. Time check, five thirty. We're here, right?
Mm.
Okay. Can I step out here?
Yeah,
Okay. Thank you. Uh, Grand Park Peninsula Shopping Center. Uh, hanap tayo ng baka sa loob. Pero nasa labas yun eh. Yung Davis patuloy nakita natin sa two fifteen. Meron pa dito isa, four twenty. Dito muna tayo sa two. You're here. two fifteen. Sabi na exit. So, hindi siya updated. Let's go sa fourth floor. Meron pa isa sa fourth floor. Ito pa lang, nakita na natin eh.
Music Team. Yeah. It's not Music Team. Sound Alchemy. Davis. Alright, check it out. Singaporean dollar. Ayun, Music Team. This is the one we're looking for. Pero nakita natin silang lahat dito. Toys. And Enigma. European. Store. Levi Store Warehouse. Guitar Shop. Warehouse Guitar Shop. Sarado. Basement one thirty. Dito pala ang proper daan. So lalabas ka dito, Coleman Street. Coleman Street then Excilor Shopping Center. Ayan, so dito sa Singapore, Excilor Shopping Center. Dito nagtabi-tabi ang mga guitar store sa Singapore. Kaya mga kabanda, kung gusto mong mag-shopping ng gitara dito sa Singapore, punta ka na sa King Street, corner Coleman. Bababa ka lang dyan. Ah, uh, Kakis. So, pinagsama-sama na sila dyan. Guitar shop. Reserved for V I Ps. Ito yung shop nila. So foggy. Ayan, ito music team. Ito yung hinahanap natin, music team, di ba? And then guitar collection limited Taichung Rhythm. Oh, stop. Uh, Fenders, pan display lang yan. Hindi yan for sale, man. Music team. Can you go?
Master nine hundred fifty S G. Tapos meron pa dyan. Meron pa dyan. Music Team. Basta, tara kayo dito. Yun, at kung medyo sinisipag ka pa, meron din ditong isang guitar store. Sweet. Kaya lang alas sais na eh. So sabi ng Google Maps hanggang alas sais lang siya. So nandito siya malapit sa sa Clarke Quay. At pupuntahan natin siya. Sige, tingnan natin kung bukas pa siya. So along river. So katapat lang siya ng central uh, building na yun. Ano bang central yun? Ayan, Clarke Quay. Clarke Quay Central. Puntahan natin. At pwede ka mag-bungee jumping dito. Ah, ano tawag dito? Slingshot. Yan, slingshot na. Yan, sample na natin. Saan? Hahagis na ba? Hahagis na nga! Woohoo! Hindi siya sumigaw. Nagpigil siya. So from katabila ng Central, lakad ka lang dito. Dire-diretso lang. I think. Ah, hindi, kakanan ka. So, kakanan ka mula dun sa center bilog. Tapos nasa left side yung Sweet something guitar music store. Kasi meron siyang kainan ng mga sweets and pastries doon. Ayan, so ito yung center. From Warehouse Block. Lakad ka dito sa right side. Galing ka dun sa may river ha. Punta ka rito. Tapos nanggaling tayo dun sa highway kanina. Ayun, nandun lang siya. Yun. Pasukin natin. Kaya lang sarado na siya daw by six eh. Tingnan natin. Warehouse. Ah, ano pa? No? Sweet Lee. Ano pala? Sweet Lee. Pwede kang pumasok dyan kung gusto mong tumingin ng mga guitar. Tingnan natin. Tingnan na. Meron siyang vinyls. Ayan yung guitar store nila. Ayun. Yung mga P R S. Saka own, hindi ko kilalang brand. It's mostly ito mga P R S side. Sterling. Sterling Music Man. Si Ibanez.
Meron sila mga Fender Acoustics. Parang satin. Pogi din. Meron silang Fender Redondo. Sweetly Guitars. Uh, Paul Reed Smith na acoustics. one thousand Singaporean dollars. Martins. Martins, one two one eight one six Singaporean dollars. Taylor pala yung nasa taas. Martin sa baba, two thousand seven, one four. Kaya sweet touch. Nandito yung mga Fender. one five. Squires four hundred. one five three five sa Fender Telecaster Deluxe. Fender Telecaster Deluxe. Binibenta natin. Same, oh. Oh, same. Push pull. Oh, kano? three thousand five hundred. Fender Telecaster Deluxe. Choco. Same color. Mocha. Vintage American three, nineteen seventy-five. Uh, three thousand, three thousand, one thousand. Uh, three thousand. Relic Fender. two thousand, three thousand four hundred. Mm. At yun muna, mula dito sa Clark, Clarke Quay. Yun yung mga guitar shop na napuntahan natin. Kaya, kung nasa Singapore ka, ayun na. You're welcome.